Ay, PH!
Oh.
May Christmas party!
<coughs> Saan?
Sa PhilHealth.
Teka.
Akalain mo yun?
Balita ko, ano, videographer, mga kabatang helmet. 138M daw yan.
<gasps> 100, ano?
138M. May nabasa pa nga ako dun sa breakdown eh. Ano yung coffee table? Book? Videographer?
Ulitin mo nga. Coffee table?
Coffee table?
Book?
Book? <laughs> Parang ano yun eh, question mark. Coffee table, videographer.
Ano?
Parang nasa million din.
Milyon? Ilang piraso yun?
Di ko nga alam eh. Tsaka, ano ba nakalagay doon?
Coffee na may table.
<laughs> Ha? Ah, mahal nga, <laughs> charot.
Tsaka book.
Pero ito nga mga bata helmet, updated na ba kayo? Kahapon pa to eh, itong balita na to eh. Pero diba, zero yung pondo para sa PhilHealth ngayon, videographer.
Oo.
Eh, saan galing 138M?
Yung dating ano, pondo.
Pondo nila, nagaling sa kaban natin. Ayan no, ayan muna oh, ayan no. Yan yung ano nga ni Doc Tony, videographer, ni Doc Leachon. Ay, shout out tayo kay Doc Leachon ha.
Hello po.
Kasama ko siya dati sa Maddox videographer, sa Manila Doctors.
Hello po.
At super proud ako kasi may picture kami no, nung time na nagkaroon ng vaccination doon. At nagbakuna ako sa mga doktor. Oh, proud na proud ako, videographer.
Cutie si Doc na.
Oh, gwapo si Doc sa personal. Pero ayan nga mga batang helmet.
Ah,
Grabe yung 138M.
may pera?
Kaya
Akalain mo yun?
nga, videographer, kaya itong nangangati ilong ko, ha?
At ayaw, aba, pinanggugutan niyo yung pera ng mga miyembro.
Pero may sinabi naman, videographer, eh, naglabas kaagad ng statement.
Na ano?
Yung about nga dyan. Pero ano naman daw kasi yan? Yung para sa gugunitain milestone sa 2025.
Ha, talaga?
Wow. Ito lang ang punto ko dyan, mga kabatang helmet. Kasi Honda ang gagamitin o ginamit yung 138M na yan. Christmas party man, bagong taon man yan, kung ano pang milestone, anniversary na yan, kung ano pang achuchuchu nila, pondo pa rin natin yan.
Woo! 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 Eh di mag-milestone kayo. Pwede namang magtipid, di ba?
At saka mga kabatang helmet, sana 'di ba yung pondo na ginagastos or gagastusin para sa kung ano-ano anik-anik, sana inilagay na lang nila doon sa mga services and benepisyo na para sa taong bayan. Alam niyo mga batang helmet, yung PhilHealth na yan, ever since nagtrabaho ako sa hospital, nagtrabaho sa corporate, sa industrial, nagagamit lang siya talaga once na na-admit ang isang tao.
Nagagamit din siya kapag mga OPOR or yung mga outpatient pero ooperahan ka pero pwede kang pauwiin or i-discharge same day na hindi mo kailangan ma-admit. Doon nagagamit yan. Nagagamit din niya kunwari for chemo, radiotherapy. Pero di ba, hindi ba pwede magamit ang PhilHealth for libreng, o di ba for tas libre, <laughs> for free consultation kung titingnan ko healthy ka.
Ah.
Di ba? Yung mga executive check-up, annual physical examination, di ba?
Ah. Ah.
Hindi ba pwede natin magamit yung PhilHealth na yan para i-check, ma-monitor na okay tayo, healthy tayo everyday?
Pero yung mga empleyado ng PhilHealth, pwede nilang gamitin ang pondo para sa kanilang Christmas party. Ibigay niyo na ang kano.
Ang pondo ng taong bayan para lahat kami ay okay.
Oh, ay masaya. <laughs> Hindi nagkasundo sa lyrics.
<laughs> Ano ba yung videographer?
<laughs>
<laughs> Talo na tayo sa program. Pero ayan nga mga kabatang helmet, kung saan man ginastos, gagastin niyang 138M na yan, ang punto lang dito, pera pa rin ng taong bayan yan.
Oh, sige.
Tax natin yan. Na sana tayo ang nakakatamasa, di ba? In terms of, in a form of services, di ba?
Kahit hindi na tayo, yung talagang mga mas nangangailangan.
O sige. Oo, yung mga nasa laylayan.
Oh.
Alam niyo mga kabatang helmet, sa Amerika, may tinatawag silang mga Medicare, Medicaid. Ang dami, ang dami nilang mga insurances.
Mm.
Especially health insurances. Optum, Athena, basta marami. Na talagang, for example, kayo yung nasa age 21 up to senior.
Mm.
Dito kayo sa klaseng health insurance na to. Meron din naman yung mga solo parent.
Ah. Mm.
Meron yung mga homeless na libre talaga sila. Alam niyo, yung chiro, videographer, yung adjustment, yung
<laughs>
free siya dun sa mga health insurance nitong mga ano.
Talaga?
Yes.
Yung nilalamugok ano, ganon?
Yes, may pasyente nga ako, videographer eh. Palagi nagpapa-therapy, nagpapa-adjust ng chiro.
Ay, yung naglilinda Blair?
Ay, iba naman. <laughs> Pero yun nga mga kabata helmet, kung kayang gawin sa ibang bansa, bakit tayo hindi natin kayang gawin? Kasi inuuna pa yung mga ganyang klaseng bagay.
Ay, hindi kaya naman yun. Parang nga naman sa ano, commemorative coffee table book.
Oh.
Kasi alam mo, mas importante yun.
Ano ba mababasa dyan? Tsaka ano ba, makakain ba yan?
Oh, coffee, tsaka table, at tsaka book.
Oh. Video ka pa ha, huwag mong gawing kaingot-ingotan.
Eh, bakit? Ginagawa ang tayong engot, diba?
Kaya nga, ginagawa na nga tayong engot eh. Pero ayun nga mga kabata helmet, comment down below kung anong masasabi niyo dyan. Nakakainis lang isipin na ang laki ng budget oh, may ganyan palang kalaking budget, diba?
Ay, tapos meron pa mga remembrances, mga mementos of whatever para sa mga ano, sa mga visitors.
Bakit hindi na lang gawing ano, remembrance yung mga PhilHealth ID na hindi pa naibibigay hanggang ngayon?
Ah, sa mga guests.
Pa-picture na pa-picture. Hindi naman ma-release, oh. Diyos ko.
Oh.
Ay nako mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
And, Videographer, ang pamimigay natin ng mga hamon.
Yes!
Grabe talaga yung brick ham and yung hamon de bola.
Oh!
So, abangan niyo yan mga kabatang helmet, no? Videographer!
Abangan nyo ah. Kung gugulong your way.
<laughs> Nagugulong on your way.
<laughs>
O, sana kaya yung mga ano, videographer, na Christmas party, no?
Oh, di masaya!
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Grabe yun, no? 138M.
Oy, bakit ba? Paki mo? Gusto mo, alam mo,
May paki ako doon. Tax ko yun. Huy!
paminsan-minsan lang naman yan, mag-happy-happy ba?
O, paminsan-minsan, tapos nga nga.
Ta Christmas, once a year lang naman yung Christmas, ano ba?
Tapos nga nga. O, once a year nga lang yung Pasko.
O eh bakit? Once a year lang naman din ang magkakaroon ng dekorasyon para doon sa commemorative whatever uk-ik nila.
Videographer!
Oh.
Ang hirap ng buhay ngayon. Inuna pa yung mga kaikan.
Bakit? Kailangan ba nating bigyan ng pansin yung mga naghihirap na kababayan?
Aba, syempre.
Yung mga nagkakasakit na kababayan na pumipila dyan sa PGH, doon sa mga anik-anik na mga...
Videographer! Tingnan mo nga yung nasakyan nating tricycle kanina. Nagpasalamat hindi natin kinuha yung sukli. Buong pamilya yung kasama doon sa tricycle na mamasada.
Ay, nakita ko lang yung bata.
Sama yung asawa.
Ah, nandun ba?
Oo. O, di ba ang hirap ng buhay?
May napasaya tayo. Sa 100 pesos, ses.
Eh, di dapat. Oo, dapat.
May napasaya.
Yung PhilHealth, eh, nako!
Ay, hindi. May napasaya tayo mga empleyado ng PhilHealth.
Ay!
O, di ba? O, di ba? Ang galing.
Sana naging masaya kayo!
O, di ba? O, magtrabaho na ulit para may ipapasweldo sa PhilHealth na yan.
Yun ang trabaho.
Bakit? Ayuda Nation!